tungod sa kauwagon sa akong bana. Ako bitawng giyakan ang iyang naong sa dihang ako giregla. Yun. Your... <laughs> Mayong adlaw ka mo, DJ Sam, o sa tanan ng mga suking tigpaminaw ng imong programa online. Kining akong problema ang akong bana. Kay grabe dyan niya kauwagon, na eh, DJ Sam. Bisan lagi ng laba ko, ng limpyo, iyahagid kong ana-anaon. Magluto ko, Iyakong kung ana anaon DJ Sam basta matukaran siya. Sa tinuod lang kining kaimtanga makalangan yung gaayo sa mga trabaho o na eh, DJ Sam. Kay makakita lang gani siya sa ako ah. Ingon pa siya, mugahi na dayon daw iyang ha. Di, jo dali mahuman DJ Sam ang akong trabaho on sa bay kay birahan man ko niya permi. Ambot ba DJ Sam? Grabe jud niya ka-aggressive. Naipanahon nga na hinanok DJ Sam na tingala na lang ko nga giandusa na ko niya. Pastila na lang jud. Unsaon naman lang intawon nako niya nga akong bana nga wa may gipiling oras sa DJ Sam. Ang tinuod ana ganahan gyud kaayo siya sa ingon ana nga mga gimbuhaton. Ugtungod sa akong kalagot DJ Sam usa ka adlaw ni ana gidugo man ko. Yan ang gabi atol nga mga tulog na unta mi gikamang napud ko niya Og to na pod kupay kupay na pod sa iyahang kamot sa kong lawas. <laughs> ang akong gibuhat DJ Sam, gidali-dali na hulbot ang akong napkin mm -hmm. aron nga dili siya makahibaw nga gidugo ko. Og sa dihang musakay na unta siya nako, ako siyang giingnan nga ako i drive kay palamian ako siyag taman. Pertin yang lipaya DJ Sam. Laliman kag ako na. Ni ko DJ Sam og giromansa nako siya pag-ayo. Kutob sa akong mahimo. Gipalamian ako siyag taman DJ Sam ug sa dihang nagagungol na siya sa kalami. Kalit na ako siyang giyakan o ginuno na ako pag-ayo sa iyahang naong ang akong bilahan. Pastilan lagi. Dali-dali in taong bangon, DJ Sam, kay muraglain man daw. baw daw nga pilit-pilit. O -pilit. sa dihang ipasigan niyang suga, DJ Sam, o gilantaw niya iyang naong sa salamin. Sus, muragin siyag bampira nga nakapaak og mananap, DJ Sam. Haskan yang suku ako nga nung gipakaon daw na ako siyang dinuguan. Huwag ako siyang giingnan nga maunay tambal sa iyang kauwagon. og sukan niya to DJ Sam, ingon sa namang problema na maninoon ko. Kay dili na noon siya mo gamit na ko ni to. Dua na may kabuhan DJ Sam nga way ana-anak. Kay wa pa daw nawala ang kaluod nga iyahang gibati. Kung kamoy pangutan o nako, Unsa may inyong ika-advise aron nga ana naon ko niya pagbalik? Mm? Tambagi daw ko ninyo be. Mga suking tigpaminaw ni DJ Sam kay ako inang pangbasahon sa comment section. Dagan kayong salamat ug ilabi na kanimo DJ Sam. Imong follower, Princess.